May bangos din. Kuya, sa bangos kaya magkano? Bangos. Bangos at saka tulingan, napakasariwa oh. Maraming tao ngayon oh. Bangos Dagupan. Marami pa rin tao sa ano oh. Alright, sa magandang gabi guys, no? Nandito muna tayo sa may Baclaran Fish Market. Ayan guys. Ito yung Baclaran Fish Market. Ating pasyalan itong labas ng Baclaran. Kung ano kaya meron dyan? Parang ang daming tao ngayon guys, no? Daming tao sa tumpukan. Ayan oh, dami. Ayan ah. Daming tao. Ah, isda, pinag-aagawan, oh. 70 kalahati. Bangus, lalaki, oh. Daming tao sa tumpukan. Oh, may isda dito, ang isda, no? 70 kalahati, sarap sa ihaw ito guys, oh. May bangos din. Kuya, sa bangos kaya magkano? Ha? 180. Sarap sa ihaw yan guys. Dagupan yan eh. Ang laki ng yellowfin, no? Laki, no? Ito, meron ditong ano to? Ah, talaki, ano? Kalahati, 50, oh. Ito, marami ng kalahati dito. Ayan, oh. Napakaraming tao ngayon. Bah.
Ah, bangos, oh, bangos.
Bangus at saka tulingan, napakasariwa, oh. Nakalatag lang guys, oh. Sarap din sa ihaw yan, paksiw. Magkano kilo? Magkano kilo? Oo. 140. 140 ang kilo guys.
Utro magpila yaun. Kamu utro magpila.
Tulingan, boss. 140 lang kilo, tambakol tulingan.
Sarap yan, no?
Ikaw ba?
Ah, grabe. Ito yung itlog nila, oh. 650. Sa piraso. Ito tayo sa dulo guys. Marami dito. Bangos, oh. Tilapia. Oh. Marami tao ngayon, oh. Bangos Dagupan. Dagupan mo tayo magkano? Ay, bahala ka. Dagupan na yan guys, oh.
Pulis, may pulis.
Hoy. May pulis. Ate, magkano dito? Te.
200. Dagupan, sarap sa ano to. Ihaw, no. Marami pa rin tao sa ano, oh. Sa labas, oh. 1 to ano pa rin.
Tayo, salin yase.
Sa linyase, oh, murang-mura na.
Kunin mo na yan, kuya.
Ito, sarap sa kilo rin yun.
Ito, masarap sa
Sa linyase. Daming ano ngayon, oh. Ito.
Mami, salinyasi, tahong.
Ito, 70, ay, 70 ang kilo, oh.
Salinyasi, par, pangkilaw. Iwa yan.
Grabe, oh. Ayun ang murang-mura yun doon, oh. Sa Niase, ang mga maraming ano. Tara guys, pusit sa dulo. Ang dami pa rin isda guys, no? Hindi pa rin nagbabago guys yung presyuhan dito. Ganun pa rin. Ang pinakadulo nito guys, ayan yung mga bilihan ng mga gulay, ayan oh. Ay, tumpok-tumpok na yung ano, oh. Kalahating biak, ayan, 40 oh. Kalabasa, ayan. Kalabasa, ayan, tumpok-tumpok na yung mga gulay. Tumpok na rin. Pitsay oh. Grabe no. Tingnan mo guys, tumpok-tumpok na rin yung mga gulay rito. <laughs> Te, kuya, magkano tumpok? 30 ang tumpok dito guys oh. Ang daming gulay rito oh. Pinagre-repack nila. Kasi bibinta rin yan eh. Ito ang sitwasyon sa gabi sa Baclaran. Gulay, isda. <clears throat> Hanggang dulo ito guys. Anda ay mga prutas naman to. Kaso may music guys. Delikado tayo. May music dyan banda. Guys, meron pa rito. Abante tayo konti. Makikita pa tayo rito ng mga gulay na tumpok-tumpok. Lakad-lakad lang tayo guys. May mga prutas din yan tumpok-tumpok dulo eh. Dulo na ito, dulo. Ito, ang daming tao guys oh. Ang daming naglalakad. Yung iba pauwi, yung iba papasok ng gabi. Ito, kayo-kayo. 10 oh. Grabe, napakamura oh. 10 lang oh. Oh. Hala, ang dami oh. Ito na, may mga latak na rito. <coughs> Mga plato. Magaganda mga plato.
Oh, ito na. Mga prutas, oh, nakakariton lang, oh. Yan, oh, napakaraming prutas, oh. Papaya.
Kinausap ko na.
Tayo, magkano saging?
70 ang
20 ang kilo.
si ano?
Oh, may mga tumpok din na saging, guys, oh. 10 ang tumpok. Tayo, magkano ang dragon fruit ngayon?
150 na lang.
160 ang kilo?
150.
150? Tumaas na rin ngayon, oh.
Eh, 200 nga yan.
200.
Oo, kaso lang 150 na lang kasi paubos na.
Ano saging to?
Senyorita.
Ay, ito pala, senyorita.
Eh, senyorita sa
Meron pa sa dulo, te? Meron pa ron?
mga gulay ata nandyan.
Ah, gulay. Tingnan natin. Pinya. Daming tao, guys, no? Yung iba, papasok. Kasi, guys, ito kasing mga jeep na ito, biyaheng sukat yan. Kaya, nag-aagawan niya, guys, ano, napakaraming tao. Nag-aagawan yan sa sakayan. Paunahan yan, guys, oh, ibakum. O, yan, oh. Hanggang dito lang ito, guys. Ayan, oh. Dumaan na tayo sa... Ano, may mga latag pa rin, oh. Magkano to?
80 po.
80. Ito.
100.
100. Yung latundan mo? 60. 60 pesos. Kaya na. Oh, mahal nga talaga ano ngayon. Ito yung mga tumpok na gulay, oh. 25 ang ampalaya, isang piraso. Sayote tumpok, 20, oh. Dalawang piraso. Aba, tumpok-tumpok na talaga, guys. 20 tumpok, tatlong apat. Ano kaya meron sa dulo pa? Punta na sa dulo, baka meron pa dyan. Malayo na ito, guys. Ano kaya pinagagawan dito? Ah, ito, puto bungbong. Tikman nga natin yan. Puto bungbong.
Tayo magkano? 45. Ah, marami na rin guys, so 45 pesos. Uy, nalaglag cellphone. <laughs> Gusto tumalon. Napakarami palang latag dito. Mga sinturong dami oh. Oh, hanggang dulo yan guys. Hanggang makarating tayo sa ano, Mang Inasal, kakain tayo sa Mang Inasal. Yung iba guys, pauwi na oh. Maraming tao.